Kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. At ngayon po, magpapatuloy po tayo sa mga katanungan ninyo na kung saan ay mabigyan po natin ng linaw. Kung ibabase po natin sa Banal na Kasulatan, ito po ang magtuturo sa atin para maintindihan po natin ang inyong mga itinatanong. Kaya basahin po natin itong mga tanong na galing po sa ating comment section. At basahin po natin, Brother, ask ko lang po kung saan matatagpuan sa Bible na nagsasabi na hindi pinahihintulutan mag-preaching ang mga babae. Ngayon, ano ba yung salitang preaching? Mangaral? Magturo? Ngayon, kung ito ang sinasabi mo na hindi pinahihintulutan, ang ibig sabihin na hindi pinahihintulutan, hindi ba pinapayagan na mangaral ang mga babae? Ngayon, uunawain natin sa kasulatan ang ganitong mga bagay na dapat nating malaman. Ngayon, babasa po tayo sa kasulatan. Basahin po natin. Dito po sa Aklat ng Mga Gawa, chapter 2, verse 17, basahin natin. At sa mga huling araw, sabi ng Diyos, mula sa aking espiritu ay magbubuhos ako sa lahat ng laman, at ang inyong mga anak na lalaki at mga anak na babae ay magsasalita ng propesiya. At ang inyong mga kabataang lalaki ay makakakita ng mga pangitain, at ang inyong matatandang lalaki ay mananaginip ng mga panaginip. Ituloy po natin sa verse 18. Maging sa aking mga aliping lalaki at mga aliping babae, sa mga araw na iyon ay magbubuhos ako mula sa aking espiritu at sila'y magsasalita ng propesiya. Ngayon, para maintindihan natin yung mga ganyang pananalita, katulad ng propesiya, ano ba yung mga propesiya? Ano ba yung sasalitain nila? Basa tayo ng ibang salin sa version po ng ASND. Puntahan din natin yung verse 17. Sinabi ng Diyos, tandaan po ninyo, kapag Diyos ang nagsalita, walang halong kasinungalingan. Ang kailangan lang natin, iintindihin, uunawain yung nakasulat. Basahin muli natin ito. Diyan din po sa, binasa lang natin kanina yung translation po ng Tagalog ang Biblia. Pero dito naman sa ating babasahin, titingnan natin kung ano yung unawa naman natin. At ito po ang nilalaman ng kasulatan dito po sa ASND. Basahin natin. Sinabi ng Diyos, sa mga huling araw, ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng uri ng tao. Ang inyong mga anak na lalaki at babae ay magpapahayag ng aking mga salita. Dito, interrupt muna natin, no? Malinaw to, ha? Pag sinabi magpapahayag, mangangaral ng salita ng Diyos. Sinasabi dito, no? Kung i-highlight po natin ito, ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng uri ng tao. Malinaw po yan, sa lahat ng uri ng tao. Sino-sino yon? Ang inyong mga anak na lalaki at babae.
Ngayon, dito sa itinatanong mo, kaibigan, no, pwede ho mag-preach, pwedeng mangaral. Hindi po ipinagbabawal na babae ka man o lalaki, alipin ka man, ano, sabi dito, no, pwede ka mag-preach. Kaya sino ba ang nagsabi sa iyo na bawal yan? At kung hahanapin natin, ano ba ang pinagbabawal? So mamaya, aalamin muna natin itong pangangaral at pwede pala sa babae na mangaral. Pero kung ang ipapangaral mo ay hindi aral ni Kristo, ayun po ang hindi pinahihintulutan kasi maraming mapapahamak kung hindi rin aral ni Kristo ang ituturo mo, babae ka man o lalaki, yun po ang hindi pinahihintulot. At ngayon, para mas maintindihan natin, ituloy din natin itong ating binabasa. Ano po? Dito naman sa verse 18. Oo, sa mga araw na iyon, ibubuhos ko ang aking espiritu sa aking mga lingkod na lalaki at babae. Malinaw po, lalaki at babae ay, ano po, magpapahayag ng aking mga salita. Malinaw po dito, no? Nakalagay dyan, ini-highlight ko. At ipapahayag nila ang aking mga salita. Pwede pong mangaral kung ikaw ay babae o lalaki. Ito po, nakalagay dito, highlight natin. Malinaw po yan. Babae ka man o lalaki, pwede ka magpahayag ng salita ng Diyos o mag-preach base sa inyong itinatanong, yung sinasabi mo, no? Na sinasabi na hindi pinahihintulutan. O, mali po yung aral na gano'n na hindi pinahihintulutan ng mga babae. Ngayon, para mas maintindihan po natin, no? Baka may mga ganito kayong kaisipan. Kung ang ating aalamin sa pamumuno, yun po ang pinagbabawal. Maging sa lumang tipan, may mga bagay na nangyari na namuno ang mga babae. Ano ang nangyari? Yun ang ating alamin kung bakit hindi papayagan na mamuno ang mga babae. Kung sa lumang tipan, ganun ang nangyari, maging sa bagong tipan, hindi po pwedeng magpuno ang mga babae. Ito po, baka ito ang iniisip po ninyo. Pero yung pagpipreach at pangangaral, pwede po pati babae o lalaki, pwede pong mangaral. Pero pagdating po dito sa pamumuno, ito basahin natin para maintindihan natin. Ano ba yung pamumuno? Sa aklat ni Propeta Isaias, basahin natin, chapter 3 verse 12, tungkol sa aking bayan, tandaan po ninyo, sa bayan ng Diyos. Ito ay sa lumang tipan. Mga bata ang nang-aapi sa kanila at ang mga babae ang namumuno sa kanila. O bayan ko, inililigaw kayo ng inyong mga pinuno at ginugulo ang daan ng inyong mga landas. Malinaw dito na kung sa inyong pagbabae ang mamumuno, alam naman ninyo ano yung pamumunuan, iglesia man yan, O sa inyong pagtitipon, pagdating po sa pananampalataya, hindi po pwedeng mamuno ang mga babae. Pero pagdating po sa inyong itinatanong, baka po ito dito kayo nalilito. Pwedeng mangaral, babae, lalaki. Pero ang pagpupuno, sino ang pwede magpuno? Dito para maintindihan ninyo, no? Yung pagpupuno dito sa ating binasa, no? Tandaan po ninyo, patungkol ito sa bayan ng Diyos. Hindi pwede magpuno ang mga babae. Iyan po ay sa paraan ng Diyos. Ngayon, dito sa inyong itinatanong, baka yung hindi pinahihintulutan na magpuno yung babae. Ngayon, naging malinaw ba sa'yo na hindi pwede magpuno ang mga babae? Sasabihin ko rin sa iyo, hindi rin tayo pwede magpuno kahit tayo ay Pilipino o sino man. May naglagay na po na magpupuno sa bayan ng Diyos. Walang iba. Si Hesus Kristo po yun. Mamaya alamin natin. Meron lang akong babasahin sa inyong ganito. Baka dito pa kayo nalilito sa bawat talata na ibibigay ko sa inyo. Hayaan ang babae matuto sa katahimikan na may buong pagpapasakop. Dito ha, tandaan ninyo. Yung babae mananahimik. Ibig sabihin, hindi ka pwede magpuno, kundi ang gawin ng mga babaeng ito ay magpasakop doon sa namumuno. Yan ang malinaw diyan. Kasi ang sabi niya, hayaan ang babae matuto. Ano ba salitang matuto? Eh siyempre, matutunan natin na ganapin ang salitang pagpapasakop. Kung itutuloy pa natin dito sa verse 12, hindi ko ipinahihintulot na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki, kundi tumahimik. Malinaw po dito, no? May spiritual na pagkaunawa dito. Yung sinasabi po dito na hindi ko ipinahihintulot na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki, kundi tumahimik. Yung pagpupuno po diyan. Di ba? Balikan natin yung 11. Matuto. Hindi ka pwedeng magbigay ng sarili mong pamamaraan, yung magturo, sarili mong pamamaraan. Kaya yung pamamaraan ng namumuno ang siyang susundin natin. Ngayon, para maintindihan natin, ang mamumuno ay walang iba kundi si Kristo lang. Walang sino man. Kahit lalaki ka o babae, hindi rin pwedeng magpuno pagdating po sa pananampalataya. Ngayon, alamin natin dito sa Apocalypse chapter 21 verse 9 para maintindihan natin. At dumating ang isa sa pitong anghel na may pitong mangkok na puno ng pitong huling salot. At nagsalita sa akin na nagsasabi, halika, ipapakita ko sa iyo ang babaeng ikakasal, ang asawa ng kordero. Ngayon, unawain natin ito. Meron po ditong salitang ang babaeng ikakasal.
Nakita po ninyo? Sinong tinutukoy po ditong babaeng ikakasal? Dito ay tinutukoy po ditong kordero, walang iba si Kristo. Yun po ang asawa ng isang babaeng ikakasal. At itong babaeng ikakasal, ito po yung mga tagasunod ni Hesus Kristo. Babae man yan o lalaki, ang sinasabi po diyan, babae. Ngayon, para maintindihan natin, punta naman tayo dito sa chapter 21 verse 2. At nakita ko ang banal na lungsod na ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos, na nakahanda na gaya ng isang babaeng kakasal na nagagayakan para sa kanyang asawa. Meaning, yung babaeng ikakasal doon sa kanyang asawa na kordero kung tawagin, ito po yung babaeng ito, mga tao po ito, mga tagasunod ni Hesus Kristo. Para mas maintindihan natin ay ganito yan. Sa mga sulat ni Apostol Pablo, Efeso chapter 5 verse 22, para maintindihan natin, no? Uunawain natin sa literal going to spiritual. Basahin natin. Mga asawang babae, pasakop kayo sa inyong mga asawa. Dito, kung literally, kailangan talaga ang babae nagpapasakop sa kanyang asawang lalaki. Kung itutuloy natin itong pangungusap, gaya ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon, di ba? Lalaki ako, babae ka, nagpapasakop tayo sa Panginoon. Meaning, ang asawa, mga mananampalataya, mga tagasunod ni Jesus, babae ka man o lalaki, tinatawag kang asawa ng kordero. Na walang iba kundi si Hesus Kristo yung tinutukoy na kordero. Ngayon, itutuloy natin sa 23 para mas malinaw. Sapagkat ang asawang lalaki ang ulo ng asawang babae, sapagkat ang asawang lalaki ang ulo ng asawang babae. Nakita po ninyo, yung lalaki, ulo, pangulo, parang ganon, nangunguna sa asawang babae. Meaning, hindi to pinapakita na kung saan yung authority na ibibigay sa isang mag-asawa nasa lalaki po. Nagpapasakop yung babae. Para maunawa natin kung itutuloy natin itong pangungusap, gaya ni Kristo na ulo ng iglesia, na siya ang tagapagligtas ng katawan. Malinaw po dito kung si Kristo yung ulo at yung katawan, yung iglesia. Malinaw po, yung iglesia, yun ang babaeng asawa ni Kristo. At yung iglesia na mananampalataya, nagpapasakop kay Kristo. Kaya naging malinaw pa, kung itutuloy natin sa 24, subalit kung paanong ang iglesia ay nagpapasakop kay Kristo. Di ba't yung iglesia naroon yung mga babae at lalaki na sumusunod sa aral ni Kristo, nagpapasakop kay Kristo.
Yan po ang ibig sabihin na hindi pwede tayo ang magpuno, babae ka man o lalaki, ayon sa iyong itinatanong. Hindi pwede po magpuno, babae ka man o lalaki. Pero kung ikaw ay babae o lalaki, pwede ka mag-preach, babae ka man o lalaki. Ang hindi lang po pinahintulutan na magpuno ang babae, pati lalaki, kasi ang nagpupuno na ay si Kristo. Balikan natin ito. Efeso 5:24. Subalit kung paanong ang iglesia ay nagpapasakop kay Kristo. Yung iglesia, mga tagasunod ni Jesus, babae ka man o lalaki, nagpapasakop tayo kay Kristo sapagkat si Kristo ang Pangulo. Sapagkat si Kristo ang ulo ng iglesia. Kung itutuloy natin, gayon din ang mga asawang babae sa kanilang mga asawa sa lahat ng mga bagay. Ibig sabihin po, nagpapasakop ang mga babae sa kanilang asawa. At ganun din po ang iglesia nagpapasakop kay Kristo sapagkat si Kristo po ang nagpupuno sa iglesia. Kaya hindi pwede tayo magpuno, babae ka man o lalaki, na magpuno sa iglesia. Ang inilagay ng Diyos na magpupuno sa iglesia ay si Hesus Kristo. Malinaw ba sa iyo? Ngayon, balikan natin itong tanong na ito na kung saan ay ilinaw po natin sa bawat isa sa atin na ito yung tanong, basahin muli natin. Saan matatagpuan sa Bible na nagsasabi na hindi pinahihintulutan na mag-preaching ang mga babae? Ito pong tanong na ito ay ililinaw ko po sa inyo. Dapat yung tanong na ito, ang hindi pinahihintulutan na magpuno sa iglesia, babae ka man o lalaki, hindi pwede magpuno sapagkat si Kristo na ang nagpupuno sa iglesia sapagkat ang Dios Ama ang naglagay na magpupuno. Sapagkat na-discover natin sa bayan po ng bayan ng Diyos sa Israel, ano, ay pinagbabawalan na magpuno ang mga babae. Katulad po na nangyari doon sa panahon ng Isaias. Babalikan po natin, ano po, balikan po natin yung Isaias. Tungkol sa aking bayan, ang mga bata ang nang-aapi sa kanila at ang mga babae ang namumuno sa kanila. So bawal po ang mga bata sapagkat nang-aapi sa kanila at ang mga babae ang namumuno sa kanila. So hindi po pwede po magpuno ang mga babae. Bakit? O bayan ko, ang sabi ng Diyos, inililigaw kayo ng inyong mga pinuno kung ang pinuno ninyo ay mga babae at ginugulo ang daan ng inyong mga landas. So malinaw po, bawal po magpuno ang mga babae.
So dito sinasabi mo, hindi po pinahintulutan na magpuno ang mga babae. Ganon din po sa kalalakihan, hindi rin po pwedeng magpuno sapagkat ang sinasabi dito sa Efeso 5:22, kung babalikan po natin, no, nililinaw natin, mga asawang babae, pasakop kayo sa inyong mga asawa. Literal, ganyan ang dapat gawin natin. Na kung saan ang mga babae nagpapasakop sa kanyang asawa. Kung sa espiritual na pagkaunawa ay ganito, gaya ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon. Ibig sabihin, babae ka o lalaki, nagpapasakop tayo sa Panginoon. Kaninong Panginoon? Tuloy natin sa 23. Sapagkat ang asawang lalaki, ang ulo ng asawang babae. Ibig sabihin po, ganun po sa literal. Sa espiritual, gaya ni Kristo na ulo ng iglesia. Ang iglesia po, ito po yung mga babae lalaki, nagpapasakop kay Kristo. Kaya hindi tayo pwedeng magpuno, lalaki man o babae, sapagkat si Kristo na ang ulo ng iglesia, na siya ang tagapagligtas ng katawan. Ibig sabihin ng katawan, mga mananampalataya o tagasunod ni Hesus Kristo. Babae ka man o lalaki, ang ating pong pinag-uusapan dito ay hindi pwede magpuno sino man. Kung ibabase po natin sa inyong mga itinatanong, wala pong problema sa pagpipreaching. Babae ka man o lalaki, pwede ka mangaral mga aral ni Kristo. Kung ibinabase naman natin ito dito sa Aklat ng Gawa 2:17 hanggang 18. Balikan natin yon para maunawaan natin. Sinabi ng Diyos, mismo ang Diyos ang nagsasabi, sa mga huling araw, ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng uri ng tao, ang inyong mga anak na lalaki at babae ay magpapahayag ng aking mga salita. Malinaw po, walang problema sa pangangaral, babae ka man o lalaki, pwedeng mangaral. Pero ang magpuno, hindi po pwedeng magpuno tayo sapagkat si Kristo po ang inilagay na magpupuno sa iglesia. At ngayon po, itutuloy natin sa verse 24, napakaganda pa. Sabi pa dito, subalit kung paanong ang iglesia ay nagpapasakop kay Kristo, gayon din ang mga babae sa kanilang mga asawa sa lahat ng mga bagay. Dito po natin maunawaan kung kaya nating unawain sa literal, maunawaan natin ito sa spiritual. So, ganyan po natin dapat unawain mula sa literal going to spiritual. Malinaw po na si Kristo po ang ulo ng iglesia at nagpupuno, at tayo naman po nagpapasakop kay Kristo. Wala po sa atin ang pwede magpuno, babae ka man o lalaki.
So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig at nagbigay kayo ng oras sa ating channel na kung saan ay marami tayong matutunan. Ano pong napulot nating aral sa araw na ito? Tayo po ay magpapasakop kay Kristo na siyang ulo ng iglesia. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Please subscribe to our channel, God's Word, ReadScriptures. I-share mo ito sa mga mahal mo sa. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri, pasalamat at pagsamba. To God be the glory. Amen.